Hi guys! Magandang araw! At ngayon guys, may bago na naman tayong customer from C C L E X. Um, natuwing siya guys. Ayan. Yung sasakyan, tinow ng um, sasakyan ng C C L E X, towing from C C L E X. Um, siguro na-flatan yung customer, yung gulong niya hindi na, na-flat. So, kailangan siyang matow sa C C L E X. May charge yan guys. Before, mayroon din kaming customer niyan. Um, hindi siya na-charge sa towing kasi mayroon daw promo yung C C L E X na um, siguro mga holiday yun. Um, parang mga November ata yung, um, um, yung November na holiday. Um, nagkaroon yun ng um, free towing sa C C L E X. Pag holiday, mayroon silang, minsan mayroon silang mga um, free towing. Ngayon guys, dahil regular day, um, nagtatanong ako kay customer kung magkano yung charge ng towing sa C C L E X. Um, sabi ni customer, one thousand eight hundred. So before naman, nagtatanong ako sa um, isa pang customer kung magkano yung charge. Sabi walang charge kasi holiday. Meron din akong natanong noon na isa din namin ng customer, sabi um, one thousand five hundred yung towing fee. At ngayon guys, nagtatanong ako kay ma'am, uh, customer again. Sabi uh, one thousand eight hundred yung charges ng towing. Ayan, tinuto yung, ito yung sasakyan ng towing from C C L E X. Ayan guys. Um, ayan, natow siya dahil na flat yung sasakyan, ah, gulong niya doon sa C C L E X. Ayan guys. So, ang lakas pa naman ng ulan. Ayan. Malakas ang ulan. Ang ganda kasi doon sa C C L E X, pag doon ka uh, dadaan, um, madali kang makakarating sa iyong destinasyon kasi walang iwas traffic doon. Kaso nga, pag makakaroon ka ng abarya, kailangan talagang magbayad sa towing. Ayan.
Sayang, basta holiday din ha, kaya ka free charge.
Um, lakas pa naman ng ulan.
Basta holiday.
Um, okay naman yung fee kasi sila talaga yung magha-handle sa'yo, maghanap sa'yo ng vulcanizing. Um, sa amin kasi na nagkakaroon na kami ng um, parang malapit lang kami sa C C L E X. Ayan. Um.
Kinsa ingon na free free charge?
Ayan guys, hindi din basta-basta yung um, servisyo ng towing um, ng C C L E X kasi sila talaga yung, uh, kita nyo yan guys, rain or shine, talagang sila yung nagsasa, um, sila yung may, um, may serbisyo talaga. Ayan. Yung isa, yung driver, nag-ano na lang, nagpa, nagpapayong. Ayan guys, malaki naman yung ano, um, service ng towing ng C C L E X. Ayan guys.